Oh, hello po, kamusta ka na? Anong balita sa'yo?
Oh, hello, good morning.
Good morning din. Pagkaaga, anong iniinom mo?
Ano to, soft drinks?
Yung matagal ka walang video.
Oh, matagal ako hindi nagbibideo. Busy ako, no?
Oo nga, halata nga, busy ka eh.
Almost one week busy.
Hindi ka lang ba?
Oo naman. Ah, kayo po, kamusta kayo? Ayos lang?
Abay, ayos lang.
Ayos lang. Good. Soft drinks.
Bawal sa akin yan.
Ah, bawal. Coffee, meron dyan. Gatas. Gatas, pwede.
Uy, pwede yan.
Ah, kamusta?
Ba po, may tanong ako sa'yo. Bayani to ng Pilipinas. Talagang sana masagot mo to.
Bayani. Kagaya, ano, yung pangalan ng bayani yan. Bayani ng Pilipinas yan.
Oo.
Oo, sige. Kaya ko yan, Lo. Kaya ko.
Ay, siguraduhin mong masasagot mo ito, ha?
Oh, sige, sige. Game. Game.
Ay, yung tanong nga po. Sa Pilipinas, oh, bayani ng Pilipinas, magbigay ng pinakamasipag na bayani sa Pilipinas.
Bayani ng Magbigay ng pinakamasipag na bayani ng Pilipinas. Bayani.
Oh, bayani.
Bayani, bayani, bayani.
Ako, sabi ko na, di mo makukuha yung sagot.
Alam ko na. Si Oscar.